Po at magandang gabi po mga kapanday. Andito po ako sa Barangay Puting Kahoy at sinalubong po namin yung mahal na Senyor Del Mundo galing Banahaw. Ayan po, ginabi po ng dating at gina, uh, nabot po ng ulan. Salamat po sa Bantay Bayan. Napaka-the best po ng Bantay Bayan at mga barangay tanod po dito sa dito sa Puting Kahoy. Ayan, mga Bantay Bayan. Ayan po. At ito po, abangan nyo din. Abangan din po ninyo ito pagdating po, pagpunta sa Barangay San Diego. Ayan po. Magandang gabi po, mahal na Senyor San Del Mundo. Ayan po. Salamat po sa mga barangay tanod po ng Bantay Bayan po. Mga Bantay Bayan. Dito po ito ilalagay sa chapel po ni na Ate Josie. Baba na konti. Sa gitna, sa gitna.
Kilala po namin
Hindi, gitna lang niya. Yan, ipaka siya sa pinakagitna. Yep, ikuha niyo sa gitna. Pinakagitna.
na
Gitna niya, gitna. Papasok yan. Kuya.
Ay, ito pala yan. Iwan dito pala. Ang sumalaya upang sumalaya sa
Ayan po si Kuya Joel.
May dahon sumabit sa
Ay,
Hindi pa siya pwede sa lamesa.
Papatong ko sa lamesa.
Oh, sige. Oh, angat, angat, angat.
Tama, tama na. Tama na, te. Kuya, kuya, saglit. Saglit, kuha na may dahon sa cross. Te, te, te.
Ah, tama na, tama na, tama na. Saglit, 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 saglit.
Saglit pa, saglit, saglit.
Saglit mo na, saglit, saglit.
Tama na, tama na, tama na. Okay.
Okay. Tama na, ta, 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 ta. Ay, balik ka na. Ah. Okay, ah, one, two, three.
Nagmula pa po ito sa Banahaw, Bundok Banahaw. At ito po ay makakarating din po sa Barangay San Diego. Ito po ay da, inimbitahan din po namin na makarating po sa aming Barangay San Diego. Ayan po.
Domingo.
Ginabi na po yung mga bantay bayan at mga taga Banahaw.
Ay, ganda. Ay, siya ay mag-ahon doon.
Christe eleison.
Pichan Kyrie,
Eleison.
Kyrie, eleison.
Christe eleison.
Kyrie,
Eleison.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Eleison, Christe eleison, Christe eleison.
Ama namin, nasa langit ka po, nasa lupa, nasa lahat ka po na iyong ginawa, sinasamba po namin ang mahal pong pangalan. Kaawaan po kami tipakisama sa malulhat.
Po mga kapanday, ayan po yung mga bantay bayan po ng Lian sa pangunguna po ni, parang ba, ano pa yung pangalan? Lambert, si parang Lambert Kabunggal, yan. At nandito pala si Konsihal Bin, Bin Magbago, ayan o. Ayan po mga kapatiran po ng Bantay Bayan. Sumalubong po sila sa mahal na Senior San Del Mundo. At sila po ang naghatid dito. Ayan. Thank you po sa inyo. Salamat sa inyo pong pagtulong para makarating dito ang Senior Del Mundo galing Banahaw.
Salamat po at magandang gabi.
Ayan. Naway patuloy tayong pagpalain at iligtas tayo sa mga kalamidad.